Magandang umaga sa lahat. Guys, kape tayo. May pandesal ako dito guys. Oh. Ah, Milo nga pala itong iinumin ko guys. Pagkatapos ko magkape guys, ah, magagawa ako ng ano ng buko salad. Itong gagawin kong buko salad guys, ito yung dapat gawin ko nung New Year. Ah, hindi ko na siya na hindi ko siya nagawa. Bali ngayon ko lang siya gagawin. Alam niyo ba guys, yung buko ko nasira na siya. Kasi nga anong anong araw na ngayon binili ko yung buko ko, yung ano pa nung New Year pa. Uh, December thirty-one binili ko siya. Tapos hindi ko siya nagawa kasi nga sobrang busy guys. Uh, may alaga akong bata, pagdating ng gabi pagod na ako kaya hindi ko talaga nagawa yung buko salad ko. Bali ngayon ko lang siya gagawin guys. Sira na yung buko kaya kahapon bumili na lang ako ng bagong buko. Ayan, mamaya ko siya gagawin guys pag uh, ano, pagkatapos ko magkape. Ayan guys, kape tayo guys. Ayan guys, ah, gagawin ko na yung buko salad namin guys. Ayan, kahapon bumili ako ng bagong buko na lang kasi yung buko na binili ko nung New Year sira na. Ayan, meron tayo ditong fruit cocktail, ah, coconut, ay nata ata to. Tapos kaong. Ayan. Ito yung cream din sada. Ay, mayroon cream, all-purpose cream, at saka condense. Mayroon ako doong kondensada guys, kaso nga lang di ko alam kung pwede pa ilagay yon. Kasi nung ano ko pa inilagay yun sa rep, mga isang linggo na siguro. Pero nagtanong-tanong naman ako kung pwede pang gamitin. Ayan guys, gagawin ko na guys yung buko salad.
Kanya akong ano. Ayun na lang yung hiwaan na takip ng ano. No.
Ayan guys, malapit ko na matapos gawin yung buko salad guys. Ah, nagpabili pa uli ako ng all-purpose cream. Ayan, nakadalawa na ako guys, kaso nga lang parang kulang pa din oh. Ayan, nagpadagdag ako ng isang all-purpose cream, nagpapabili pa ako. Tapos nahiwa ko na rin tong ano, ah, Eden cheese. Ayan, isang ganito din ang nilagay ko para masarap. Ayan, dadagdagan ko pa to ng all-purpose cream kasi kulang pa sa ano, sa tawag nito, all-purpose. At saka sobrang tamis nito guys kasi dalawang gatas. Ayaw ko kasi ng sobrang tamis. Kaya pinadagdagan ko pa ng all-purpose. Ayan, ang dami pala yung buko na binili ko guys. Yung kalahating kilo, ang dami sa kanya. Ayan o. Oh. Doon na lang sa tindahan. Kay ate ko ka bumili? Ay, dito, dito, dito ka, dito. Kasi nalasa ng maigi, ba't ito pa?
Ano yan? Sa labas lang yan. Sa loob. Punas na.
Ang daming buko. Kulang pa nga rin sa ano eh.
Sakto yan, ma.
Ha? Cream pa dapat.
Hindi yan, kasama pala ako.
Ha? Hindi ba nakita? Baka nang, baka nangulangot ka. Ah.
Bibigay ko na to.
Alin? Oo.
Ayan guys, tapos na yung aking buko salad guys. Ay ilalagay ko na lang ito sa mga lagayan. Yung ibang lahok nito guys, ang nagbigay ay yung kapitbahay ko. Nagbigay siya ng pambiling kaong at saka nata. Kasi hindi ko na dapat ito gagawin, kaso lang sabi niya magbigay daw siya ng pambiling nata at saka kaong. Kaya yun, ginawa ko na lang. Kasi gusto, gusto rin ng anak ko na gawin ko ito kasi hindi ko nga nagawa ito nung ano, dapat nung ano pa to, nung bagong taon. Hindi nga nagawa na kasi nga yung ref ko guys, ano, punong-puno na. Kaya hindi ko na ginawa ito. Sa, nasayang lang tuloy yung buko. Bumili ako ng bago kahapon ng buko. Ang dami pala ng buko na kalahati niya. Yung binibili ko kasing may nagbibita, nagbebenta dito sa amin ng tuwing bagong taon guys, ano, isang kilo daw yun. Pero yung isang kilo niya parang pang ano lang, kalahati lang. Kasi ito kalahating kilo na to eh, oh. Pero ang dami. Dun sa pag nagawa ako nito, nung pag nabili kami sa kanya, kakaunti lang yung, mas kaunti pa dito yung buko. Tapos ang ginagamit ko dalawang all-purpose at saka dalawang gatas, maano na siya. Marami ng sabaw. Pero ito tatlo na yung all-purpose ko, oh. Kakaunti pa rin yung sabaw niya. Okay na ito guys. Kasi mapapamahal na ako ng gastos pag bumili pa ako uli ng cream, all-purpose cream. And lalagay ko na ito sa lagayan. Ayan guys, ah, tapos ko na siyang ilagay sa lagayan. Ayan. Tapos ito naman, doon sa, sa nagbigay ng kaong at saka nata, ito naman yung kanya. Ayan, pinagbukod ko na siya guys. Ayan, tatlong lagayan tong ano namin guys, oh. Ayan, tatlong lagayan yung napaglagyan ko. Ito medyo madami-dami, hindi, mas, ay, hindi na masyadong puno. Ito, halos kalahati, nasa kalahati. Tapos ito, doon sa nagbigay ng kaong at saka nata. Ayan, nilalagay ko na muna sa rep yan guys. Ayan guys, ah, tapos pagkatapos kong gumawa ng ano, ng salad, buko salad, maghuhugas naman tayo ngayon ng pinggan guys. Ayan, ang dami kong hugasan guys, oh. Ano ba bumoto? Bumoto ka? Ah, kaya na ano ng ano, Ang tawag nun?
Yung
Alimasag eh. Oh. Ay, baby ka ba? Ah, baby ka? Baby ka ba? Naubos mo yung wifi? Baby ka? Naubos mo yung wifi? Baby ka? Baby ka? Ah, baby ka tayo?
No,
Uwi na ba? Gagawin ko sa inyo. Pag-iuwi mo na yung dalawang tsinelas mo, pinagkasan mo doon. Buaya ka puti, iuwi mo. Buaya ka puti. Ay! Naka, ano ko, nakatatlo ba? Tapos yung gatas ko kasi, ano, ang dami ng buko. Hindi, ano siya, yung kulang sabaw. Ayan guys, ah, kakain ako ng ano, buko salad na ginawa ko guys. Ah, medyo matigas na siya. Kahapon malambot pa kasi guys, kaya ngayon lang ako nag-video. Ayun guys, kain tayo. Pauwiin mo muna dito si Joaquin.
Bakit na tawag nila na?
Okay na. Pumasok ka dito. Hindi ka papasok dito? Ang ingay-ingay mo? Hindi ka papasok? Halika, dali, dali, pumasok ka. May bibigay ako sa'yo, oh. May bibigay ako. Hmm, halika. Ang ingay mo doon. Huwag ka maingay, natutulog.
Hindi.
Hmm?
Asim. Asim.
Huwag maingay. Huwag maingay. Hala, hindi ka ba talaga titigil? Tika, tika. Hindi ka ba titigil? Tika nga, tika nga. Tika nga, gusto mo ba mapalo ka? Mapapalo kita, Joaquin, no?